Hello mga ka-abroad, hello mga ka-ex-abroad. Magandang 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 gabi sa inyo lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan sa lahat ng oras. At update nga pala muna tayo sa ating eye operation. Ito, sa ngayon ay totally independent na ako doon sa aking salamin. Hindi ko na ginagamit yung aking salamin sa mata. Talagang dinispose ko na. At although medyo blurred pa yung aking paningin lalo sa gabi, lalo na pag bagong patak ng eye drops, eh so far wala naman ako ibang mai-complain sa ngayon kasi okay naman. Sa araw, okay naman siya. Malinaw na malinaw. Yun nga, independent na ako doon sa aking na salamin. At nababasa ko na yung sa cellphone ng malinaw. Hindi tulad dati na kapag wala ng salamin ay hindi na ako makapag basa ng mga messages sa cellphone. So ngayon eh okay na okay na. At hinihintay natin na gumaling na ng tuluyan at mag-recover yung dating 20/20 vision kung papalarin eh maging mabalik sa 20/20. And sa ngayon, ang ating pag-uusapan eh kung gaano ka-safe dito sa UAE, particular dito sa Abu Dhabi. So ngayon, dito tayo dumaan sa madilim, sa likod, para ipakita sa inyo at talagang iparamdam sa inyo na safe na safe dito sa UAE, dito sa lugar namin sa Abu Dhabi, ang seguridad ng bawat isa. So siguro nasa ugali na rin ng mga tao na bawat isa eh mga naririto ay sumusunod sa batas, may takot sa batas. Tulad dito, madilim na madilim, wala namang ilaw dito sa likuran ng mga bila na dinadaanan natin. Dito, kahit maglakad ay mga babae, kahit pa solo, eh nakasisigurado na walang mangyayaring masama.
Dahil dito ni pumito sa mga babae ay wala pa ako nakitang gumawa nun sa tagal ko na dito. Siguro maghahay, may mga maghahay, pero yung sisiwitan yung babae o may iba pang physical na gagawin ay wala pa ako nakitang ganun. So, saka yung mga kalakaran na kapag may dala kang cellphone, mamahaling cellphone ay kailangan mong mag-ingat dahil baka may snatch dito. Hindi po yan. Lagay ang loob namin dito na walang mangyayaring ganyan. Dahil wala, as in wala, walang naglalakas loob. Yun nga minsan wala sa loob na naiiwan mo yung cellphone mo sa mga malls, sa lamesa, pagka kumakain ka o kapag nag-CR ka, nalilimutan minsan, nami-misplace yung cellphone, kung ano mang mamahaling gamit. Yun po ay nakakabalik sa may-ari. Dahil may takot talaga. May takot yung mga mamamayan dito sa UAE. Bagamat siguro may mga nangyayari rin na hindi na nababalik. Meron pinag-iinteresa na, pero mas malamang 90% ng mga nangyayaring mga ganon, mga senaryo ay nababalik naman. So, ito yung nakakamiss. Ito yung nakakamiss sa UAE kapag ka yung iiwanan mo na, lilisanin mo na itong lugar na to. Talagang maiisip mo, malaking pagkakaiba sa ating lupang sinilangan, which is nakakalungkot. Kasi dapat free ka na mag-display ng ano ang bagay na pag-aari mo, tulad ng cellphone o ng mga mamahaling alahas. Dito, kahit anong mamahaling alahas ang ilagay mo sa katawan mo, kahit gaano kakapal, gaano kalaki, gaano kahaba, gaano kabigat, wala mag-i-interest niyan. May mga titingin, hahanga, pero hanggang doon lang. Wala mag-i-interest niyan, wala susunod sa'yo niyan kapag napunta ka sa ganitong dilim, kapag naglalakad ka mag-isa. Yung mga pera, nakakakita tayo na hawak-hawak lang o nakalagay sa paper bag, dadalhin sa bangko, idideposito. Wala yon, walang nagtatangka, wala ditong mga robbery o snatching na nangyayari. Bihirang-bihira.
Siguro sa ibang lugar, may mga nababalitaan tayo minsan na mga bahay, yung mga abandonadong bahay, yung mga walang tao, walang caretaker na may nangyayari pinapasok. Pero doon sa lansangan, sa labas, yung naglalakad ka, walang nangyayari. Kasi, unang-una, napakaraming security cameras na naka-install sa ang panig ng mga lansangan dito. And one thing more, yung mga police visibility, kahit saan, at anytime ay makakakita ka ng mga pulis sa daan. At ang mga pulis po dito ay magababait, magagalang, pwede mong lapitan, pwede ka makipagkwentuhan, pwede mong kausapin. At pwede mong pakiusapan. Opo. Napakagagalang nila. Iba yung approach nila sa mga tao, kahit pa sabihin na expat tayo dito, hindi tayo taga rito. Iba pa rin yung trato ng mga pulis dito sa mga mamamayan ng UAE. Maging ikaw man ay dayo o lokal. Although, syempre, hindi maiwasan na minsan, mas lamang yung lokal kasi syempre naman, taga rito sila. Pero, at least, yung trato sa atin ng mga authorities dito, eh, acceptable naman at saka talagang kapuri-puri po yung mga action nila towards sa mga tulad nating OFW. So, yan lamang muna mula dito sa Abu Dhabi. Maraming salamat sa panonood at kung hindi ka pa nakasubscribe, paki-subscribe na lang para ma-reach na natin yung 1,000 subscribers at para madagdagan yung ating kulang pang 3,000 watch hours sa ating YouTube channel, Buhay Promdi Abroad. Maraming salamat. Bye-bye.